Happy Monday, beautiful people! Mag-alas siyete na nga at diretso skincare routine tayo for today. Walang pasok ang mga bagets pero si Mama at si Daddy ay magtatrabaho pa rin. In-update ko muna ang kalendaryo at inangat na nga natin ang temperature. Mag-iinit din tayo ng water at ito nga ang binaon natin kahapon sa tournament ni ate dahil hindi natin naubos yan. Eto naman ang matching jersey namin ni ate. Ready na nga tayong kumain at habang inaantay natin uminit ang tubig, isinalin ko na nga ang ating three in one coffee sa ating water bottle. Inihanda ko na din ang aking work bag at sinigurado ko nga na natawagan na natin ang ating mga pasyente for today. Ito ring pink bag na to ay dinala natin kahapon sa tournament at hindi ko na nga na-unload yan dahil pagod na rin si Mama pagkatapos natin dumating sa bahay for ate's event. Nilagyan ko nga ng lemon ang ating pansit at nilagyan din natin yan ng pepper para mas lalo pang sumarap. Inuubos talaga natin ang mga leftover nating ulam at pagkain dahil ayaw ni Mamang magtapon at talagang sayang naman. Tingnan nyo naman si Daddy, parang na-exorcist at ayaw magpa-video. Kumulo na din ang tubig at naisalin ko na nga yan sa ating water bottle. At kumuha naman tayo ng ice from yesterday's container. Talagang magaling mag-hold ang container na ito at napakalamig pa nga ng tubig dyan. Bago nga umalis si Mama ay naglinis muna tayo ng family room dahil napakakalat talaga. At alam niyo na yan by now na allergic si Mama sa kalat. Tingnan nyo naman ang ating mga bagets. Meron tayong natagpuang Pringles, hair clips, at eto nga ang volleyball pump ni ate. Talaga namang makalat na makalat. Edi wow, siopaw! Nag-disinfect din tayo ng family room at meron pa tayong happy dance dahil maayos na nga ang ating kabahayan. Nag-iwan din ako ng love letter sa ating mga bagets at sinabi ko nga dyan na pagkagising nila ay kumain na ng almusal at gumawa na sila ng kanilang daily chores. Ready na tayong pumasok sa work pero bago ang lahat, nagbaon muna si Mama ng tatlong pirasong chocolate oatmeal cookies. Nag-prepare na din si Daddy ng kanyang water bottle for work. Bago nga mag seven thirty ay umalis na tayo dahil busy ang ating araw. Meron tayong limang pasyente today. Kahit na ayoko mang pumasok dahil walang school ang mga bagets, ay nanghinayang din tayo magstay lang sa bahay dahil tongda is life. Naglagay din ako ng lipstick at medyo mapula na nga ang ating labi at medyo inaaliw-aliw ko nga ang aking sarili dahil antok na antok pa nga si Mama.
Maaga pa nga ay umiinom na rin tayo ng kape habang nagda-drive dahil tinatamad niya akong bumangon today at medyo napagod din si Mama kahapon. Mabuti na lang talaga ay mainit-init at nandyan na nga ang haring araw. Eto na si Mama pagkatapos ng ating second patient, pabalik na tayo sa ating sasakyan. Medyo malayo din ang aking nilakad dahil wala tayong nakitang parking space sa tapat ng building. Nilagay ko na nga ang aking mga gamit sa likod ng aking sasakyan at pumasok na tayo sa loob para magkape at syempre pa para tawagan at i-check ang ating next patient. Malalapit lang naman ang mga pasyente ko for today at tabi-tabi lang sila ng area, pero bago ang lahat, nagpalit muna tayo ng badge dahil si patient number three nga is from a different company. Kumakain na din si Mama ng oatmeal cookies at eto na nga ang ating work coffee dahil coffee is life talaga. At eto na nga tayo sa ating fourth patient. Medyo malayo ulit ang ating naparkingan dahil nandito na nga tayo sa downtown at limited lang ang parking space. Tingnan nyo naman dito sa lugar ni Uncle Sam, hindi ka basta pwedeng tumawid kapag naka-red light pa nga ang pedestrian sign. Nagbayad din tayo ng ating parking fee dahil ito nga ay downtown, kailangan talaga ay magbayad ka para hindi ka matow. Tingnan nyo din ang ating pamilya sticker. Personalized yan and I love it. Nagpalit na naman si Mama ng badge dahil ang next patient natin is from another company. At bago nga tayo mag-drive ay tinawagan muna natin para siguraduhin na okay si patient magpa-therapy for today. Malapit na ngang mag-alauna at sabi ko nga sa mga anak ko ay antayin na ako para sabay-sabay kaming kumain ng lunch. Umiinom pa rin si Mama ng coffee dahil talagang inaantok na ako at medyo pagod na rin tayo for today. Pero hindi tayo pwedeng sumuko, kaya naman eto na rin si Mama at pumunta muna tayo sa Dollar Tree. Nakita niyo nga ang kanilang mga Valentine's clearance. Ang request nga nila ay Michelina's at eto nga ang ating microwavable ready-to-eat lunch. Bumili tayo ng dalawang penne at dalawang fettuccine for Ate and J J. Dahil nauhaw si Mama ay uminom muna tayo ng water at eto na nga tayo sa bahay, ready na kaming kumain ng aking mga anak.
Dalawang pirasong penne pack at dalawang pirasong fettuccine nga for Ate and J J. At inubos ko na nga ang ating beef mami na talaga namang napakasarap. Nilagyan din natin yan ng sesame oil, dried garlic at chili garlic oil. Talaga namang napakalinamnam at perfect na perfect na ito sa malamig na panahon. Habang kumakain kami ng tanghalian, ay nagkwentuhan din kami ng aming mga anak at tinatanong ko nga sila kung kamusta ba ang kanilang buhay-buhay. Tingnan niyo naman ang ating dalaga for today's video. Hindi siya nahiyang humarap sa camera, kaya naman I love it. Hinigo pa talaga ni Mama ang sabaw dahil napakalasa niya at talaga namang napakasarap. Eto nga si Bunso. Feel na feel ding humarap sa camera at yan niya ang kanyang second pack ng chicken penne. Ginagaya nga ni Bunso kung papaano ako mag-video sa aking sarili tuwing ako ay kumakain at nagtatawanan nga kami ng aking mga anak. Talagang pag ganitong time na humaharap sila sa camera ay ine-enjoy ni Mama yan. After nga natin kumain ng tanghalian, gumawa rin ako ng lumpiang Shanghai at i-freeze nga natin ito para ready na yan to fry anytime na kailanganin namin ng pagkain ni Daddy na mabilisan lang. Nakagawa ako ng almost twenty-five pieces at ilalagay na natin yan sa freezer. Nag-load up na rin ako ng mga dirty dishes natin sa dishwasher pagkatapos namin kumain ng pananghalian. Ang mga bagets nga ay umakyat na sa taas para maglaro at manood. Dahil meron tayo natirang wrapper, ay gumawa rin ako ng aking merienda. At eto nga ang aking version ng turon gamit ang plantain banana. Nilagyan ko rin yan ng langka kaya naman napakasarap talaga ng ating merienda for today's video. At syempre pa, pagkatapos nating mabalot ay prituhin na natin yan dahil excited na akong kumain ng turon. Isa nga ito sa paborito kong merienda at eksakto lang yan for me dahil ayaw naman yan kumain ng mga bagets. Malapit na ngang mag four forty ng hapon, pauwi na si Daddy. At eto na nga ang ating dinner. Nag-request si J J ng steak at meron nga tayong na-defrost na ribeye. Tatlong piraso lang yan at talaga namang napakasarap nito. Huwag din natin yan i-over cook dahil ayaw nga nila ng matigas na steak. Gumamit lang ako ng Montreal seasoning at naaamoy na nga yan ni Bagets.
Nag-init lang tayo ng pork adobo at yan nga ang kakainin ni Mama dahil ayoko nga masyadong kumakain ng beef. Sayang naman ang ating mga natirang adobo kaya naman inulam ko na yan. At nakita niyo naman ang ating ate, talagang humarap sa camera at talagang may pasayaw-sayaw pa, kaya naman I love it. Tapos na ngang maluto ang steak at ininit ko na nga ang aking ulam for today. Dumating na din si Daddy at sa mga oras nga na yan ay medyo sumama ang ating pakiramdam. Masakit ang ulo ni Mama na parang lalagnatin kaya sabi ni Daddy, kumain na daw kami para makainom ako ng gamot. Patuloy pa rin ang pagsayaw ng ating dalaga sa camera. Napaka-thankful ko talaga dahil salo-salo na naman kaming kumain ng aming pamilya. Mga ganitong pagkakataon talaga ay ini-enjoy namin ang isa't isa at chance na rin namin ni Daddy kamustahin ang aming mga anak tungkol sa kanilang buhay-buhay dahil nga nagbibinata at dalaga na ang mga yan. Importanteng alam namin kung meron silang problem or struggle sa school or sa kung ano pa man dahil tayong mga magulang, kailangan one hundred percent ang suporta natin sa ating mga anak. Paborito nga ni J J ang ribeye steak at wala nang natira dyan, kaya naman I love it. Hindi na rin ako sumamang maghatid sa mga bagets for their swim practice and volleyball practice at tinapos ko na nga lang ang aking documentation for today. Busy nga ang ating Monday at talaga namang thankful tayo sa ating work. Yan lang muna for today's video. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin dito sa Facebook World. Remember, family time is always the best time and every gising is always a blessing. Bye-bye!